Kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, mga kalugit, o sobrang maga. Ano nangyari ni sir? Ano natabo sa imong kuko? Namaga lang ni siya, pila ni kabulan?
Sunod na tuig na na na.
Ay, tuig na ni? Pila ka tuig? Five years, ten years?
Mga isa lang ani.
Mga isa ka tuig. So mga kalugit, tanawan niyo ang kuko sa customer natin. Ang customer natin from, taga saan kayo, dam?
Ah, Ula.
Sa Ula? Ah, taga Ula. So mga kalugit, grabe ka yung maga, mga kalugit, oh. Ginapadugay mo abi sir, basta mag magpalim, mag ano ka, maayo imong kuko mo ipa ta, ipalinis dayon kay kay once nga hindi nimo siya ipalinis, masamot siya og maga. Git kay maayo. Tapos matubo na pud ang iyang kuko. Basta mag-ingani gani mga kalugit, kailangan mga kalugit ipamintin nyo inyong kuko. Basta maayo na inyong kuko ipamintin nyo, ayaw nyo ipadugay kay masamot gyapon siya kamaga, tan-awan nyo. Oh. Tapos sige ka lang ka sapatos. Hmm, Diyos ko. Sakit kay ni siya. So mga kalugit, ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Hmm. Sa malugit na to sir ha. So yan ang customer natin, no? Mahiyain si sir. Si madam, oh, gwapo kayo si madam, oy. Hala. Magkita ka niya? Ay mag, ang kapatid mo ang iyang mama.
Ah, iyang papa, gusto na ako.
Ex ay, gwapa kay ka ay. Oh. Gwapa kay si madam mga kalugit, oh. Tinuod na, ma'am.
Oo.
Ay, tinuod na siya.
<laughs> Oo.
Totoo.
Hala, tinuod di ay. Abi na akong fee. Gwapa kay si madam nindot kay ang kuko, oh. Ano ni siya ay nang ano, Jod?
Ay, gel.
Gwapa kay si madam, oh. Gwapa kay si madam, no.
Ito.
Ano man i-focus sa diri o ikaw i-focus ko? Siya i-focus ko siya. <laughs> Char lang. So gwapa kay atong customer ang ano ang tita di ay mo madam.
Opo.
Tita kanya.
Oh.
Oo. Pamangkin ko.
Opo.
Oo. Ako ang maglugit.
Ah, pwede po.
Siya ang lugiton ko. <laughs>
Oo, pwede. <laughs> Depende sa sabot.
Correct! So ayan mga kalugit, basta sir, basta maayo gani mo kuko ipamintin mo lang, palimpyo. Wala dito man ni Krista sa inyo.
Wala. Gusto kay kang kanang mo ko nga
Hindi. Kung maayos siya, pwede ka man maadto diri pamintin mo regular nga limpyo para hindi na siya maoperahan every two weeks, every three weeks kay kung kay kung sige gyapon siya mamaga, useless gyapon inyong
Mm. Kawawa.
mobalik gyapon.
pa-opera, mabalik gyapon na.
Mm.
So ready ka na sir? Basta wala diabetic ha, nakaperma na tag Weaver. So okay. So makalugit, ready na ang paglugit sa kuko ni sir. So mag-prepare lang ko gamit. Ayo cool ba? Wala pa kayo start. Sandig sir ha.
Giingnan kay nako oh, magdala kag isa extra nga ano, brief kay makaihi jud ka nas kasakit.
Na. Amo gani, oh, tanawan nyo mga kalugit.
Galing.
Basta ingani gani mga kalugit inyong kuko. Basta maayos siya. Every two weeks ipalimpyo ninyo inyong kuko kay para hindi siya musamot og maga. Nang tawa oh, nagbuka na siya oh. Ari sir, patay na ni imong kuko sa gilid. Ayan oh, ayan oh. So kailangan nato ni siya ikat ha. Ikat nato ni imong kuko diri para ah, dira ang nana sa sulod ma'am.
Pero wala na siya nagnana or nana na siya.
Kay may nana ni siya ayan oh. Oh, damo-damo oh, nan.
Tapos adubuhon ta ni sunod. <laughs> So ready na mga kalugit, maglugit na ta ang full video na sa Mister Ingrown sa YouTube, ay sa Mister Kalugit ug sa YouTube ug sa Facebook. Thank you.